Sa inyo, mga mag-aaral. Ngayon, ay dadaan po sa ating bagong aralin na tungkol sa kabuhayan ng mga sinaunang Pilipino. So, para maunawaan natin kung ano ba ang buhay ng mga sinaunang Pilipino bago pa tayo sinakop ng mga Espanyol, usapan muna natin ang tatlong mahalagang panahon prehistoriko. Meaning, ito yung tinatanggap ng mga arkeologo, at iba pang mga scientist na panahon ng ebolusyon ng mga tao. So, isa-isahin natin ano, kung ano-ano ba ang mga ito. Ngunit bago yan, tingnan muna natin. Kung ikaw ay nakatira sa unang panahon, sa tingin mo, ikaw ay isa sa mga sinaunang panahon na nakatira, ano kaya yung tatlong bagay na gusto mong gamitin? Ikaw ba'y gagamit ng mga bato, ng puno, ng mga buto, ng mga banga, o ng apoy? Ano kaya sa tatlong yan o sa limang yan ang nais mo gamitin? Ngayon, maaaring ang ilan sa inyo ay pumili ng bato, ng puno, at saka ng buto. Marami, maaaring may iba naman ang bato, puno, at saka apoy. Ating iproseso ang inyong mga sagot. Sa tingin mo, bakit kaya yan ang pinili mo sa limang pinakitang larawan? Kaya mo bang mabuhay sa panahong yan kung taglay mo ang mga pinili mong bagay? Ipaliwanag mo ang iyong sagot. Kung ito lamang ang mga kagamitan ng ating mga ninuno, paano kaya umunlad ang kanilang pamumuhay noong sinaunang panahon? Aalamin pa natin ang kinalaman ng limang bagay na ito sa ating aralin ngayon. Ngunit para sa ating panimula, pag-usapan natin at tandaan natin na ang pamumuhay ng sinaunang Pilipino noon ay maunlad. Taliwas ito sa pagkakaalam natin na sila ay mga mahihirap dahil wala pa silang mga kailangan o kasangkapan. Isa pa sa dapat niyong maunawaan ay meron na silang mga pamayanan. At pangatlo, nagkaroon din sila ng organisadong lipunan. At bago ito mangyari, ay nagkaroon ng evolution ang mga sinaunang tao. Kaya naman, ang panahon na kung saan wala pa ang mga mananakop, hindi pa dumarating ang mga Espanyol, Amerikano at Hapon, ay tinatawag nating pre-colonial.
Mula sa pre-colonial na yan ay o sa prehistoriko, tatandaan ninyo na ang prehistoriko ay panahon na wala pang naisusulat na kasaysayan. So before pa yung pre-colonial, may nauna pang time period dyan at yun ay tinatawag nating prehistoriko. Sa prehistoriko, wala pang nasusulat na kasaysayan. At nalaman lang ng mga arkeologo ang mga kwento o ang mga nangyari bago nasulat ang mga kasaysayan dahil sa kanilang pag-aaral. Ang mga arkeologo ay nakakalap ng iba't ibang mga artifact, mga relic o mga bagay na ginagamit sa pangrelihiyon at saka mga fossils at saka buto. So ang isang arkeologo ay isang taong nag-aaral ng fossil at artifact. So ito yung mga ilan na nagbigay ng patunay na kung paano nabuhay ang mga sinaunang tao sa buong mundo noon. At ang antropologo naman ay ang pag-aaral sa kultura o pamumuhay ng mga tao. Ngayon, masasabi natin na sa panahon ng prehistoriko, ito ay nahati sa tatlo. Meron tayong panahon ng lumang bato o tinatawag na Paleolitiko, panahon ng bagong bato na Neolitiko ang tawag, at panahon ng metal. Isa-isahin natin ang bawat panahon na ito. Simulan natin sa panahon ng lumang bato o tinatawag na Paleolitiko. Sa panahon ng lumang bato, nagsimula ang salitang Paleolitiko sa paleos meaning luma at lithos meaning bato. Dito, lumitaw pagkatapos ng panahon ng yelo or Ice Age Pleistocene Glaciation Period. So, before pa ito sa prehistoric, nauna ang Ice Age na kung saan pinaniniwalaan na ang buong mundo ay nababalutan ng yelo. Kaya nga nakapag-travel o nakapag-migrate ang mga unang tao sa mundo base sa isa sa mga teorya o sa teorya ng migrasyon. Kaya nagkaroon ng tao sa iba't ibang mundo dahil sa Ice Age period. So lumitaw naman ang lumang bato after na ng Ice Age period. At dahil nga medyo hindi pa naman develop ang buong mundo, ang mga taong ito na naglakad sa yelo, o sabihin na lang natin ay nag-evolve, ay tinatawag na mga nomad o pagala-gala. Kaya sila pagala-gala dahil wala pa silang pagkain na pwede nilang kainin sa isang lugar. Pupunta lamang sila sa ibang lugar dahil sila ay nangangaso o naghahunting ng mga hayop na kanilang kakainin. Kaya sila pagala-gala. At after nun, sila ay syempre mahirap ng mag-isa, kaya nagsimula na silang maging pangkat-pangkat upang sa ganon, mas madali ang kanilang panghuhuli. So katulad ng nasa larawan. So nung una, ang mga tao ay madalas isa lang kapag na, nangangaso. Pero later on, ang mga nomad na ito ay natuto na silang magpangkat-pangkat. Bukod sa kanilang pangangaso, kumukuha din sila ng mga halamang ligaw. Kilala din ang panahon ng Paleolitiko sa paggamit nila ng mga kasangkapan gamit ang magaspang na bato at kahoy. Gumagamit din sila dito ng apoy upang magluto, magbigay init at magsilbing liwanag sa gabi. Bukod pa riyan, nagkaroon ng mga unang pamayanan or campsite sa loob ng kuweba. Sa loob ng kuweba ay naipakita nila ang pagiging artistiko or artistic sa pamamagitan ng pagguhit sa bato. Gumagamit na rin sila ng balat ng hayop bilang kanilang damit. Ngayon, pumunta naman tayo sa panahon ng bagong bato o Neolitiko. Sa panahon ng bagong bato o Neolitiko, ang ibig sabihin ng Neolitiko ay mula sa salitang naios, bago, at litos na bato. Kung ang panahon ng lumang bato o Paleolitiko ay nomadic pa ang mga tao, sa panahon ng bagong bato ay natutunan na ng mga tao na magkaroon ng permanenteng tirahan o tinatawag na sedentaryo. Bukod pa riyan, natuto na rin ang mga sinaunang tao na mamuhay sa pagsasaka at pangingisda. So hindi na lamang sila nangangaso, kundi natuto na rin silang magkaroon ng iba pang pagkukunan ng pagkain tulad ng pagsasaka at pangingisda. Natuto na rin silang kumain ng gulay at prutas. Nagpapastol at nag-aalaga na sila ng mga hayop, hindi katulad noon na lagi lang nilang pinapatay ang mga hayop na kanilang nakikita. Marunong na rin sila makapaghabi or weaving ng mga sisidlang yari sa dayami. Bukod pa riyan, ang mga taong nasa panahong Neolitiko ay natuto ng gumamit ng makinis na bato. So natuto na sila from magaspang na bato, natutunan na nilang kinisin ang kanilang mga bato upang magamit bilang kasangkapan at mga sandata.
Bukod pa riyan, natuto rin ang mga tao sa panahon ng Neolitiko na gumawa ng mga banga o palayok. Yung iba, ginagamit nila ito bilang lagayan sa pagkain, samantalang ang iba naman ay gumagamit ng palayok bilang lagayan ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. So parang kung titingnan natin ngayon, cremation. Ito yung lagayan ng mga abo ng mga namatay nating kamag-anak. Bukod doon, natuto na rin silang gumawa ng mga ng kasuotan mula sa balat ng hayop at mga punong kahoy. At tandaan natin, sa panahon din ng Neolitiko, isa sa pinakamagandang advancement pa nila ay nakaimbento na sila ng bangka na ginagamit nila sa pangingisda at transportasyon. Isang halimbawa ng nakitang um, bangka noong unang panahon ay nakita sa Butuan. Ayan. So actually maraming mga nakita mga balangay sa Butuan. At ito yung pinakauna o yung tinatawag nilang the mother boat. Kaya ang pangalan niya ay Butuan Boat one. Ngayon, pumunta tayo sa susunod na panahon, ang panahon ng metal o tinatawag nating Metal Age. Sa panahon ng metal, ang mga tao ay mas maunlad na ang kanilang teknolohiya. Ito din ay kinilala bilang panahon ng tanso or brass at tumbaga or copper. Sa panahon ng metal ay marami nang natuklasan ng mga yamang mineral at metal. At dahil dito, natuto na nga silang na gumamit ng apoy, nagpanday na sila ng kanilang mga kagamitan gamit ang tanso. Bukod pa riyan, nakagawa na rin sila ng mga sandata na gawa rin sa metal. Makikita rin natin na hindi na lamang sila naghahabi ng tela ng mga dayami, kung hindi ngayon, nakakahabi na sila ng tela na ginagamit nila sa pangkasuotan, hindi na mula sa balat ng hayop. Natuto na rin sila na makipagkalakalan o barter. Pag sinabi nating kalakalan o barter, ito ay ang pakikipagpalitan ng mga kasangkapan, produkto o serbisyo sa iba. Ngayong alam mo na ang tatlong panahon, balik-aralan lang natin ng mabilis. Ang panahon ng prehistoriko ay nahahati sa tatlo. Ang panahon ng lumang bato o Paleolitiko, panahon ng bagong bato, Neolitiko, at panahon ng metal. Para sa inyong pagsasanay, sagutan natin ang inyong aklat sa pahina seventy-one sa inyong Civica Book. Para naman sa inyong performance task, Kayo ay gagawa ng three-panel drawing ng sinaunang panahon. Gamit ang inyong bond paper, hatiin ito sa tatlong panel. Sa unang panel, ipakita ninyo ang mga gawain noong lumang bato. Sa ikalawang panel naman ay panahon ng bagong bato at sa ikatlong panel naman ay panahon ng metal. Gumuhit ng tatlo hanggang limang mga ginagawa ng mga sinaunang tao. Halimbawa, sa lumang bato ay may apoy, gumagamit ng magaspang na bato at nangangaso. Samantalang sa panahon ng bato ay tatlo ulit at tatlo ulit sa panahon ng metal. Huwag kalimutan na lagyan ng label o pangalan ang bawat iginuhit upang mas madaling ipaliwanag ito at maunawaan ng makakakita. Gawing makulay at malinis ang gawang proyekto at ipapasa ito sa Setyembre one, twenty twenty-five. Ito ang isang halimbawa ng inyong performance task. So maaaring ganito lang, hindi naman siya yung pinaka, um, itsura dahil kailangan ay tatlo, pero parang ganito, hahatiin nyo ang inyong bond paper sa tatlo at ipapakita ninyo ang mga nagagawa sa bawat panahon na yan. Ang pamantayan natin sa inyong gawain ay nilalaman na gawain na meron tatlo hanggang lima, kreatibidad, kalinisan at kaayusan, syempre pagsunod sa panuto, at tandaan, sariling paggawa. Okay? Mas gugustuhin ko na makita ang inyong gawa at of course, maisubmit nyo ito sa tamang oras. Muli, ang ating aralin ngayon ay tungkol sa tatlong panahon ng prehistoriko sa buong mundo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magkita-kita tayo muli sa ating panibagong aralin.